Mika, kaninang umaga galing ka sa mga bata sa National Children's Hospital, ngayon naman sa mga ah, ano, ano yung pakiramdam na ano, nabasahan mo sila ng mga ng kwento niyo?
Ako po, lagi naman po ito din yung pakiramdam ko pag binabasa ko yung libro sa mga bata kasi nare-remind ako na kung para saan talaga yung ginagawa ko talaga and para saan talaga ako uh, nagpapakapagod para sa trabaho ko. And today po, it's very special kasi pinuntahan ko po kanina is mga cancer patients po. And then this time naman po mga bata na, uh, yun nga po, iba-iba, galing po sa iba't ibang community. Ako po sobrang saya ko kasi ito po ata yung pinakamarami na bata na nabasahan ko sa isang araw. And it's a beautiful start of my birth month, which is October.
Maganda yung reaction sa libro mo, sa unang libro mo. Anong masasabi mo?
Ako po, sobrang na-overwhelm po ako lagi pagka nakikita ko yung reaction ng mga bata kasi uh, ginawa ko po ito para sa kanila, pero pag nakikita ko po yung reaction nila pagka binabasa po, pag nakaka-interact ko po sila, sila, talaga nakikita ko po na may nakukuha sila sa libro po na sinulat ko po para sa kanila.
Ma'am, tuloy-tuloy ba itong paggawa mo ng kids books? Tuloy-tuloy ba?
Ako po hanggat kaya po talaga ng lakas ko, tutuloy-tuloy ko po. Kasi nga po, tulad po ng ngayon, nakita ko po yung mga bata, parang fuel po siya ng in- sobrang nai-inspire po kung mas gumawa po po ng libro para sa kanila. And yes, tutuloy-tuloy po.
Um, may plan ka ba na mag-update to adult naman? And when is that?
Sorry po?
May, may time ka ba na mag-update ka rin to adult novel naman?
Adult, ano naman po. Parang ngayon po, mas gusto ko po nakafocus talaga sa mga bata. Kasi po yung advocacy ko po para sa libro talaga is para sa mga bata. Ah, uh, ano na lang po talaga, parang, tawag ito, ah, uh, free na lang talaga na may, naka, may mga matatanda na nakaka-resonate sa libro. Pero para po talaga sila sa mga bata. So gusto ko po mag-focus talaga sa bata. Follow up, Mika, for uh, from Star Magic.
About the book?
Since kaka-release mo lang ng book mo and sobrang daming kids kanina, congratulations. And anong pakiramdam mo right now na, na nakapag-spread ka ng influence mo through Lipad? Ako po sobrang saya ko kasi tulad ng sinabi ko kanina na unang araw ng birth month ko, ito yung ginagawa ko. Para po siyang, ang, ang sarap sa puso po talaga na nakikita ko yung mga bata na nare-remind ako kung para saan talaga yung ginagawa ko. Ako po, ito po talaga kasi sinasabi ko po kahit sa management na ka at least once a month, meron tayong araw na hindi para sa atin, para talaga sa mga
From Lionheart T V, gaano katagal na kailangan gugulin para makabuo ng isang libro and bakit Lipad?
Iba-iba po eh, iba-iba po talaga. Para, para po sa Lipad, hindi po ako nahirapang buuin siya. Kasi pag nagsusulat po ako ng libro, inspired po yan sa mga talagang naranasan ko. Para po pag shinare ko sa mga tao, pag binasa ko sa mga tao, alam kong i-explain sa kanila kung saan nanggagaling yung kwento. Ito pong Lipad, parang wala, wala po itong ilang linggong sinulat. Paglabas po ng P B B House, dalawang araw pa lang ako nasa labas. Ginawa ko na po ito. Nasa upuan lang po ako, nasa sasakyan lang po ako nung sinusulat ko siya. Nabuo ko po siya sa isang upuan lang po. Feeling ko, mad- naging madali siya para sa akin kasi istorya ko po siya.
Mika, Mika, question from Manila Bulletin.
Depende po talaga sa story.
Um, what's next after this? May new children's book ba or new genres kang balak na isulat?
Ano talaga? Children's book pa rin po. Pero iniisip ko po ngayon, iba naman pong social issue naman po. Kasi po pag gumagawa ko ng mga libro, hindi lang po siya something na pwedeng entertainment sa mga bata. Gusto ko next generation nila or next na taon na mabasa nila to, iba yung makukuha nila. So ako po, pagka naggumawa po ako ng next na libro, gusto ko po meron pong awareness sa nasa paligid po nila. Tulad po ng libro na Lipad, awareness po siya sa paglaki nila, sa pangarap po nila. Next naman po, kung ano po yung next na magiging um, tatahakin nilang uh, social problems.
When you were a kid, Mika, ano yung favorite book mo?
Favorite book ko, to be honest, ang favorite book ko po ng bata ko, Harry Potter. Eh, kasi si Harry Potter, sobrang dami niya din po problema ng bata siya eh. <laughs> Ganun din po ako. So nakaka-resonate po ako sa buhay ni Harry Potter. It's all about magic.
A last question. If you could turn one of your book characters into a YouTube guest or travel buddy, who would it be and why?
Ako yung dalawang kapatid po ni Mahika dun sa libro. Kasi silang dalawa, curious po. Sobra yung dalawang kapatid ni Mahika. And sila po yung naghihikayat kay Mahika ang lumipad. So gusto ko po sila makausap. Thank you so much.
Thank you.
Anong favorite mong part ng sa story sa libro?
Pinaka-favorite ko pong part dun sa libro is nung tinulak na siya. Kasi nung tinulak siya, nung tinulak si Mahika dun sa bangin or dun sa pinakamataas na puno, dun niya nalaman, dun niya natuklasan lahat ng kailangan niya matutunan sa mundo. Kasi ganun eh, minsan kailangan mo lang ng push. Kailangan mo lang na merong taong tutulak or maniniwala na kaya mo. So yun po yung favorite ko.
What's your message kay Mahika Lihit?
Mahika Lihit, lagi kong message sa kanya to, iba-iba kada panahon. Ngayon, today, ang message ko sa kanya is, magpatuloy ka lang sa paglipad. Huwag kang maghihintay na may magtulak sa'yo. Malay mo, sarili mo pala yung kailangan ng push. And ikaw yung kailangan gumawa nun sa sarili mo. Thank you po.
Ma'am, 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 other issue naman yung sa project mo, ma'am, na ano, sa Hotel eighty-eight at saka sa Call Me Mother.
Apo.
Kamusta po yung shoot niyo doon?
Sa shooting po ng Call Me Mother, napakagaan pong katrabaho ng lahat ng nakakasama namin. Especially sina Meme Vice, sina Ate Nadine, sobrang gaan po nilang katrabaho. Actually po, nagtatrabaho po kami kahit na ilang oras yung isang sequence, hindi po namin nararamdaman kasi tawa lang po kami ng tawa sa T V. Hotel eighty-eight naman po, ngayon po tuloy-tuloy po kami nag-workshop para po mabigay namin sa mga tao yung maganda na acting at maganda na ina-expect nila.
Pinoy Big Brother, ano, ah, Celebrity Edition Celebration.
Edition.
Ah, anong masasabi mo sa mga papasok?
Ako masasabi ko sa mga papasok sa season, na next season ng P B B is Maging totoo lang kayo sa sarili nyo. Huwag niyong i-overthink, mabuhay kayo sa loob ng bahay. Huwag kayo mabuhay sa opinion ng mga nasa labas. Mabuhay kayo sa loob. Enjoy niyo lahat ng moment na nandun kayo kasi mabilis lang yan. Mukhang mabagal pag nasa loob kayo, pero pag natapos ang P B B, sobrang bilis lang yan. Enjoy niyo. It's a lifetime experience.
Okay, last two questions po.
Mika, may mga social issues, may mga social issues ka ba na gustong i-tackle next sa mga book mo?
Sa libro ko, lalagyan ko po yan.
Oh, ano mga social issues?
Para po ang mga bata bukas ang mata sa kung ano haharapin nila sa, sa bansa.
Okay. And ano yung sa tingin mo yung ano yung kahalagahan ng paggamit ng artist ng platform nila tulad nito?
Ako, sobrang importante nito kasi nas, na, wide ang audience, napakaraming nakikinig sa'yo, napakaraming mata sa'yo. Pero dapat alam mo kung ano ang nilalabas mo sa mga tao. Alam mo kung ano yung mga, kung baga, yung advocacies mo, kung paano ka tumutulong sa ibang tao, dapat nakikita yun ng mga tao para ma-inspire din silang tulungan yung ibang tao nasa paligid nila. Diba? Kasi ikaw yung tinitingnan eh. Dapat nakikita nila sa'yo kung ano yung tama.
Okay, last question na po.
Question, please. Thank you.
So what emotions do you hope your readers uh, feel when you read it?
When reading my book, gusto ko maramdaman nila kung ano yung magre-resonate sa kanila. Kasi tulad na sinabi ko, pangbata man yung libro na to, pero may mga reviews ako na natatanggap na kahit matanda sila, kahit na anong age sila, iba yung resonation sa kanila ng libro. So kahit na saang parte kayo ng buhay nyo, meron at meron kayong makukuha. Kasi yan yung Thank you.